Hi everyone! It's Kath! Papunta nga po kami sa resort para bisitahin at mapakita sa inyo. Dito nga po tayo sa resort para tignan kung ano yung mga nagawa na. Ito nga po pala ang isa sa mga cabin at nasimulan na nga po itong pinturahan. Hindi pa nga po sila tapos sa mga cabin at sa pagpipintura, kaya naman kung titignan nyo po ito, hindi nyo pa po masyadong ma-appreciate. Meron nga po kaming tatlong pool dito, merong jacuzzi, merong pang-adult, at merong ding pang-bata. Dito yung mga ano kapag may dito yung mga kapag may mga event, kunwari, mga birthday, ganyan. Yung nga po mga nasa likod ko, ayun nga po yung mga bathroom. Malapit na nga rin po silang matapos dito sa mga swimming pool, magta-tiles at magpipintura na lang po sila. Ilang months na nga lang po ay matatapos na itong resort, kaya naman po abangan nyo po ito. Yun lang, thank you for watching!